Hello po mga kalucky. Siyempre po 5 PM na po ng September 1. Ayan po mga kalucky, nakaka-excite po. Ano po, nag-aabang po tayo ngayon kung sino pong maraming mananalo ngayon. Nawa, ngayon, nawa, nawa marami pong manalo ngayong last draw po. Yun po yung inaabangan natin tuwing hapon para ma-post po natin kinabukasan mga kalucky. Okay? Sino po kaya ang una pong papalarin sa atin?
Marlboro po kayo?
Wait lang po, may bumibili. Ano po yun kuya?
Marlboro po.
Ilan?
Magkano po isa?
5? Ay, 5, 10.
Tatlo po.
Lulugihin ko pa yung sarili ko. Ano? Ayan po mga kalucky, <laughs> ano, sino po kaya unang magiging winner natin ngayon pong last draw po ng alas 5 ng hapon. Okay, mamimigay po tayo mga kalucky ngayon ng tatlong 2 digit, tatlong 3 digit, tatlong 4 digit, dalawang 5 digit at dalawang 6 digit lucky numbers para po sa masusugid nating mga lucky followers na nag-aabang po dyan ha. Tandaan niyo po mga kalucky, ang lucky numbers namin inaalagaan po ito ng 3 days bago po natin palitan mga kalucky. Okay, kaya gusto ko po ngayon pong pumasok na po ang Ber months po ng September 1. Gusto ko, ikaw na nanonood dito ngayon ha, ang siyang una nating mapapanalo at mapopost po sa Facebook page natin po na winners ng mga kalucky. Okay, kaya halika na mga kalucky, ibibigay ko na ang masuswerteng tips sa mga lucky numbers na gustong-gusto po ng ating mga lucky followers. Okay? Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Pero bago yan mga kalucky, alam niyo na, syempre, iinom muna akong tubig. <clears throat> Ayan po. Okay ma'am ha. Ma'am, sir, tita, nanay, tatay, tito, kunin niyo na po mga listahan nyo. Ito na po ang mga lucky numbers na ibibigay ko po sa inyo mga kalucky. Umpisahan po natin sa 2-digit lucky numbers po mga kalucky, okay? Ayan, wait lang po mga kalucky ha. Re-replyan lang natin ito sandali po. Okay. Ayan po. Okay. Ito na po mga kalucky ang 2-digit lucky numbers, number 3 at number 18. At ang pangalawa po ay number 6 at number 24. O, ilista mo na. Ang pangatlo po ay number 12 at number 15. At ito na po ang 3-digit lucky numbers. Lista mo na rin. Number 218, yun po ang una. Ang pangalawa po ay number 593. At ang pangatlo po, number 627. Okay ha. At ito na po ang 4-digit lucky numbers. Ilista mo na rin. Number 1301. Yan po ang una. Ang pangalawa po ay number 8829. Okay. At ang pangatlo po ay number 6375. Okay mga kalaki, kompleto na po ang 2 digit, 3 digit at 4 digit. Pwede niyo po yan i-rumble kung gusto niyo mga kalaki sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad, sa National at sa Jueteng mga kalaki. Pwede po yung mga lucky numbers natin, okay? At bago ko po ibigay ang 5 digit at 6 digit lucky numbers, nako, para po sa masusugid natin mga lucky followers dyan ha, dapat po naka-follow po kayo sa mga legit na account natin. Ingat-ingat po kayo sa mga fake account na kinukuha po ang picture namin ni Lola, ginagawang profile sa Facebook, hindi po kami yan. Baka mali po kayo na nasasalihan sa private consultation, hindi rin po kami yan mga kalaki at lalong hindi po kami nagpapautang. Mga fake account po yan, kahit tawagan nyo mga yan, hindi yan sasagot. Subukan nyo akong hanapin dyan. Pag may mga nagchat-chat pong ganyan sa inyo na ginagamit po ang picture namin, subukan nyo pong hanapin ako, kausapin nyo sa video call, hindi po yan sasagot kasi nga po hindi po yan ako, okay? Ito pong account na to na Red Parunquin na merong 330,000 plus followers. Dito nyo po ako pwedeng makausap kapag gusto nyo po magpa-member, lalong-lalo po sa may mga tinatanong dyan mga kalaki. Ito po ang legit na account natin. Okay? At saka meron po tayong kalahating milyon na account na Red Parunquin. Pero ito pong ginagamit natin ngayon mga kalaki, okay? At may Aris Gatchalian din po tayo. Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube natin Red Parunquin po na merong 17,300 followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok natin Red Parunquin po na merong 448,000 followers. Ayun po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart mga kalaki, automatic po. Padadala ko kayo ng mga lucky numbers agad-agad po sa messenger nyo, okay? Tandaan nyo po mga lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ng may membership at good for 3 months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng 3 months. Kapag sumali ka sa private consultation, bibigyan kita ng 2D, 3D, 4D, 5D, 6D, 7D. Depende po sa tatayaan mo mga kalaki. At aalagaan nyo po yun ng 3 days bago po natin palitan, okay? Malay mo naman pagka na-code ko ang birth month at birth year mo, dito ka pala suswerte, hindi ka pala mananalo mga kalaki. Kaya subukan nyo na ang private consultation. Message na po kayo sa messenger ko. Make sure po na makakausap nyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap nyo ako at hindi po yung mga gumagaya sa atin mga kalaki. Okay? Ingat-ingat mga kalaki sa mga fake account dyan. At ito na po mga kalaki, ituloy-tuloy na po natin ating mga lucky numbers. At sa mga sasali po pala, bibigyan ko kayo ng discount ngayong September 1 po mga kalaki. Habol na para member ka sa akin ng 3 months ng September, October at November. O, di ba? Sali na mga kalaki. Baka dito palarin ka. Ito na po ang mga 5-digit lucky numbers Pilipinas sa abroad. Kunin mo na. Number 31, number 35, number 23, number 27, at number 14. At ito pa po ang isa. Number 12, number 26, number 28, number 33, at number 37. At ito po ang 6-digit lucky numbers. Ang 6-digit po namin, pwede po rito ang 642, 645, 649, 655, at 658, 6-digit lucky numbers mga kalaki. Kaya ito na po ang unang 6-digit lucky numbers. Kunin mo na number 13, number 24, number 28, number 32, number 36, at number 40. At ito pa po ang isa mga kalaki, number Number 9, number 21, number 28, number 12, number 10, at number 42. Ayan mga kalucky, kompleto po mga lucky numbers. Takbo na po sa mga suki nyong outlet at make sure po mga lucky numbers natin, aalagaan niyo po yan ng 3 days bago po natin palitan. At ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Ayan, shout out po tayo kay Rowena Antique. Ayan po kay Rowena Antique po ng Oy, Sorsogon. Ayan po, sa Sorsogon po yan, sa Bicol region siguro. Yan. Bicol, hello po sa Sorsogon sa Bicol. Sa mga Antique family po, shoutout po sa inyo. Humihingi po sila ng 3-digit lucky numbers at 649, bibigyan po kita mga kalucky. At syempre po, sa mga jeepney driver naman po dyan sa may, okay, sa may Alcala, Pangasinan, sa mga jeepney driver, sa mga tricycle driver dyan sa Alcala, Pangasinan, shoutout po sa inyo. Masarap yata yung mais dyan sa Alcala. Shoutout po sa inyo mga kalucky dyan kila Kuya Rene at kila Mang Mario. Shoutout po sa inyo dyan. Mang Manny pala, kala ko Mario. Mang Manny, shoutout po sa inyo. Humihingi po sila ng weteng ng 2-digit lucky numbers at saka po ng 3-digit lucky numbers. Padadalan ko po kayo agad-agad. Pag-aaralan ko lang po yung birth month nyo. Okay? Sa mga gusto pong magpa-shoutout dyan, comment lang na comment, share ng share ng videos namin, heart ng heart, at naka-follow ha. Pag nakita kita, masya-shoutout ka na, may libreng lucky numbers ka pa. Good luck mga kalucky. Sino kaya ang unang papalarin at magiging winners ngayong September 1? Sabihin nyo, ako, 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 ako. Ayan, claim it na mananalo tayo, mananalo tayo, mananalo tayo, mananalo tayo, claim it.